Mamadali pa natin, ha? Easy. Sige. Hop, balik. Kunin mo yung interior.
Naging karpintero, naging mekaniko, vulcanizer, o ngayon po, tubero naman po si Ka-Ante. Wala, bandera.
Hindi po pwedeng sila lang marunong, ano? Marunong din tayo. Kaya lang kasingaw-singaw, eh, ha? Oh.
Oh.
Yung makina kamo, dali mo rin eh.
Para saan yan, Ka Larry?
Talagang kami eh, spoiled talaga kay Ka-Ante. Biro mong naggagambol kami eh. Para hindi na kami maggambol. Ayun. Inassemble niya yung makinang panggambol. Kaya itong aming mga hawak ngayon, eh, porma na lang rin. Hindi na magagamit. <laughs> Ala, eh. Ayun ang gusto ni Ka-Ante, eh, wag na kami mapagod eh.
Kaya, lalaliman natin itong gilid para pagpapatubig natin, dire-diretso dito sa gilid. Papatagin muna. Wow.
Bossing, para saan yan, bossing?
Pinapatag natin kasi nung tamnan natin, bukol-bukol eh. Ay ngayon, patag na. O, tingnan mo, tingnan mo. Tutukan mo, o. Patag na patag. O, linya ng tubig. Pagpapatubig natin, lilinyahan natin ng tubig sa gilid. Para pagdidilig, Dire-diretso.
Saka para hindi na nagagambol yung mga
Dire-diretso.
Oh, para ala ng gambulan, yung masyadong makakansa pagka puro sa asarol.
tanglad ko.
Kaya makina gagamitin natin. Makukuha na rin mga tumana, boss. Pagkanal tayo, nadamuhan pa. Diba?
Oo nga, boss, eh.
Ito tayo na armas eh.
<laughs>
Ito tayo ng makina. Eh, yun nga, di ba, kahapon, pinaayos natin. Ang mga bata kayo paggagamit eh, pag-aayaw magmakina, napaplat eh.
May isda tayo doon, no?
Oh, linisin mo yung isda ro, isasaing natin.
Oo nga.
Paano ba linis gagawin mo ron?
Sabi, ewan ko ba?
Buhusan mo ng suka.
Oh. Suka.
Oh, asin.
Oh.
Oh. Kinalog, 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 kinalog.
Kinalog.
Oh, kinalog ng kinalog.
Ganun lang. Oh.
Hindi. Oh, final, asin na lang.
Oh, sige. Aalisin.
Maraming asin ang kailangan para
Ah, doon,
Oh, sige.
malinis na malinis.
maraming asin doon.
Nakita mo, maganda, oh. Patag, patag na patag. Uusok ang katawan ng mga bata natin ngayon, pero paulamin natin ang masasarap na mga
Lilinisin natin. Tatalian ni Bossing ng mga manok na Texas.
Kape, ano ba lagay, ha?
Ito, nagkakalat ng tae. Taing manok. Pampataba ng tanlad.
Alam ko nang tayo na kinakalat niya.
Eh, tae ng manok lang. Oh, kakalat ko na.
Ano ba lagay, ha? <laughs>